Hello guys, ayan, so kuha tayo ngayon ng Madre de Agua. Pamerienda natin sa ating mga alagang baboy. So ito kasi guys, maganda yung mataas yung crude protein nito guys. So eighteen, eighteen point two one percent yung crude protein niya. twelve point five percent yung crude fiber niya. two point six six percent yung crude fat niya and five percent calcium and zero point four one percent yung uh, phosphorus niya. So kaya maganda siya pang pakain guys sa ating mga alaga. Kambing, manok, ito mal- malaki na yan guys. Oh. So since wala tayong masyadong manok, kuha tayo ng gagamitin natin sa pangpamerienda sa kanila. So instead na feeds po yung pamerienda natin, ito na lang. Malago na siya eh. Hugasan lang natin siya. Ngayon lang tayo magpakain. Try natin kung gusto nila. Ayan siya guys, wala tayong taga-video. Kunin natin to. Mas lalago siya kapag napuputulan. Maganda din magkuhan nito guys, mag benta ng seedlings. thirty-five to fifty yung seedlings nito guys. So ngayon pakain muna natin. Ayan. Meron pa tayo dun sa ubong guys. Tara, check natin kung gusto nila. Maganda pag maraming tanim na ganito. Meron doon sa taas pa kaso kung ano, hindi natin makuha na. So try lang muna natin to guys. Okay, tara pakain natin. Yan, pagpag lang natin guys kasi malinis naman siya umulan. Ngayon natin kung gusto niya. Hmm. Sige nga kung gusto niya. First time nilang kakain guys. Oo, nag-aagawan sila. Diba? Eh, gustong gusto nila. <laughs> Hindi pa tayo nakapaligo. Try lang natin sa kanila kung gusto. Ayan guys. So, maganda pag maraming tanim na ganito, Madre de Agua. Marami pa akong tanim dito guys sa gilid. Diyan oh. Yun, mga tanim tayo dyan. Ilang puno din yan. Oh, gustong gusto nila. Kaya yun guys, inaalam natin yung mga alternative na pwedeng ipakain natin sa ating mga alaga. Ito nga ang iba, bigyan natin. Para makatipid tayo. Hmm. Naninibago sila. Pero yun, gusto nila ah. So kapag marami tayong ganito, tanim na ganito guys, malaking kabawasan na sa pakain. Kayo, gusto nyo? Hmm. Try mo ah. Ikaw, gusto mo? Hmm. Uy. Naninibago pa sila. Naninibago pa sila. Oh, pero yan, kumain na to. Oh. So hindi na natin sila pakainin ngayon ng feeds at saka yung ay, formulation natin na pakain sa kanila. Ito na lang muna. So malaking katipiran guys. Itong lima na ubos na kaagad. <laughs> Mm. Ang bilis yung kumain ah. Ubos na kaagad. Simot guys. Mm, ubos niyo na, paliguan kaya. Ba tayo nagpaligo? O, di ba gustong gusto nila guys? Sa may malalawak po yung lupain guys, magandang magtanim ng ganito. Yung napapanood ko sa YouTube, ah, ginagawa pa nilang kwan, no? Um, binuburo nila guys, tapos yun ang pinapakain. Gustong gusto nila oh. <laughs> Simot ka agad. Ayan guys, share ko lang. Baka meron kayong mga ganito, pwede niyong pakain sa mga alagang baboy. Hindi lang sa manok, kambing, ganun. Thank you for watching guys.